Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng away.
Ang ating pong thumbnail ay uh, paano na ang pag-aaral ni Joy Diwata. Ano po, papanoorin po natin yung video at uh, siyempre bibigyan po natin ng uh, konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po ay uh, bumabati sa inyo lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyo lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at uh, mga kasamahan ko po sa Karepa, ganun din po yung Team Views at yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. Ito po yung video no, na kung saan ay uh, sasagutin ano, yung ating uh, thumbnail na medyo may katanungan ano po, na paano na ang pag-aaral ni Joy Diwata. Paano na nga ba? <laughs> At uh, alamin po natin kung bakit ko po naitanong yan. At ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Lorny T V, ang asawa ni Red Noveno. Ayun, oh, suportahan po natin.
Si Kuya. Kuya! Kuya! Anong birthday wish mo kay Dan? Kuya? Kuya, anong birthday wish mo kay Dan?
Sana ano, asawa na siya kay Joy.
Kay Joy? Yun! Kuya, mag-asa mag-asawa na.
Sana, asawa na siya kay Joy.
Yun, grabe. Yun ang birthday wish ni Kuya. Grabe. Founder, halika na, dali.
Ay, sige, dali, dali.
So, ano ang uh, napakagandang birthday wish mo para kay Papa Dan?
Ah, alam mo, ang wish ko kay Dan, nasa kanya naman nasa lahat eh.
Oo. Yes.
Financial, career, nasa kanya na at higit sa lahat talaga yung gusto ko yung ginawa niyang ah, career talagang pagtulong sa kapwa.
Yes. Oo. Oo.
So ang wish ko talaga sa kanya, ito honest speaking talaga, gusto ko talaga magkaroon na siya ng peace of mind pagdating sa pag-ibig. Yung bang magkaroon na siya ng ah, makakasama, pamilya, yun, tama ka.
Pamilya. Oo. Parehas tayo ng wish.
Magkakaroon talaga siya ng pamilya na makakasama niya na kasi alam mo, Kalorne, hindi naman po pwedeng uh, sasandal ka lang sa mga magulang mo just in case.
Oo. Oo.
Pero dapat, iba talaga na may pamilya ka, na may makasama ka, sa hirap at ginhawa, masama ang pakiramdam mo, may tagapakulo ng tubig, may tagamasahe.
Oo. Oo. Mm-hmm.
Yun talaga ang wish ko. Wala na kasi, nasa kanya na lahat eh.
Talaga? Oo, totoo. Parehas tayo ng wish. Yun din yung sinabi ko kay Hana na gusto ko magkaroon na siya ng stable, maging, mag-settle down siya, uh, happy big family.
Yun, ganun lang. Ganun lang. Wala na akong, hindi ko na hiniling na gum- gumanda ang career. Nandyan na lahat eh.
Mm. Oo nga.
Nandyan na lahat talaga. So, yun nga, para sa ng wish, ah, magkaroon ng magandang ah, kasama sa buhay.
Talaga, totoo. Oh, parehas tayong wish! Yun! Ay, grabe si Founder. Hey, Brooks, ano ang ano mo, wish mo kay uh, Papa Dan?
Kuya Brooks!
Asawa ni Marie, wag mong...
Kuya Brooks! Hindi! Wala pa nga akong tanong eh. Ano ang wish mo kay Papa Dan ngayong kaarawan niya? thirty-first na siya.
Yes.
Ah, paalis na siya sa kalendaryo. Isang taon na lang, wala na.
Hmm, tama ka dyan.
Oo.
Siyempre, ang magiging uh, wish bilang tatay, yung mapabuti.
Oo. Mapabuti siya.
Then, ang kanyang uh, uh, kinabukasan na magkaroon siya ng uh, uh, pangarap, pamilya.
Mm. Magkaroon ng pamilya.
Hmm, kung sila ni Joy Diwata, o di mas better na maging masaya.
Mm. Mas magiging masaya ka rin.
Kahit saan naman, sinabi ko naman sa mga live ko na kung saan siya masaya, doon tayo.
Oo. Oo. Kung saan- excited ka na rin ba magkaapo?
Oo naman, pwede naman sila mag-asawa kahit na nag-aaral si Joy.
Mm.
Hmm. Nasa ano yan, nasa tadhana o sa panahon. Hmm.
Ano mo na wish mo kay uh, Papa Dan?
Siyempre, ang wish ng lahat, good health. At saka, siyempre, be strong, sa, lalo na sa mga pagsubok ng buhay.
Good health.
Kasi alam naman natin na si Superman ay Superman yan.
Oo. Superman talaga yan.
Lalo na kay Bibi Loves niya.
Lalo na sa Bebe Loves niya.
Yan po, no, napanood po natin yung video, no? At dito nga po ay ang birthday ni Kalingap Dan. Ah, grabe, no? Talaga nga naman, ano po, na si Kalingap Dan ay uh, thirty-one years old na. Ba, malapit na po pala lumuba, lumabas sa kalendaryo, no? Itong si uh, Kalingap Dan. At dito nga po ay nagtanong si uh, Lorne T V ng tungkol sa mga wish. Ano po, at inuna niya itong si Kuya Bal, ano? Ang sabi po ni Kuya Bal ay uh, gusto na raw po niyang mapangasawa ni Kalingap Dan itong si Joy Diwata. <laughs> Pwede, no? Kasi umamin naman po sila na meron na pong uh, relasyon, ano, itong si Kalingap Dan at uh, Joy Diwata. Siyempre, ang kasunod po niyan ay uh, kasalan na. <laughs> At uh, ganun din po, no, kay uh, Bobby T V one four three, ano? Portahan po natin, ano, si Kuya Bal at si Bobby T V one four three. At uh, ang sabi po ni uh, Bobby T V one four three, lahat naman daw po ay na kay uh, Kalingap Dan na. Totoo po yun, ano, lahat naman po talaga ay halos na kay uh, Kalingap Dan na. Ano po, at uh, okay po yung takbo ng kanyang uh, YouTube channel. Uh, siguro may mga ipon na rin po itong si Kalingap Dan. Ano po, nakita naman po natin, ha, meron po siyang motor, meron po siyang uh, four wheels, meron po siyang business, at meron na rin po siyang lupa. Ano po, ang kulang na lang ay talagang uh, yun na lang bahay. Ano po, at uh, kapag may bahay na, eh, siguro pwedeng pwede na. Ano, <laughs> magpakasal.
At uh, yun po ang, ang wish ni uh, Bobby T V one four three. Ano, na lumagay na nga po si uh, Kalingap Dan sa pagpapamilya. Ano po, siyempre, ang gusto niya pong mapangasawa ni Kalingap Dan ay walang iba kundi etong si Joy Diwata. Ano po, pagdating naman kay Kuya Brooks ay ganun din, ano po. Ang gusto po ni Kuya Brooks ay lumagay na rin nga po sa pagpapamilya etong si uh, Kalingap Dan kasi gusto na nga rin po niya magkaapo. Ano po, o nga no, wala pang apo etong si uh, Kuya Brooks. Uh, senior na rin kasi si Kuya Brooks eh. Dapat ay talagang meron na rin siyang apo. Ano, kaya lang ay hindi pa po siya nabibigyan ng apo ni Kalingap Dan at saka ni uh, Kalingap Hana. Ito naman pong si yung bunso, ano po, si Alimyon, ay bata pa. <laughs> Medyo matagal pa po ito. Ah, yun na nga, no. Pwede naman daw pong mga habang nag-aaral etong si uh, Joy Diwata ay uh, mag-asawa na sila ni uh, Kalingap Dan. Ano, kumbaga, ngayon ay uh, pwede na magpakasal, ano, etong si Joy Diwata at saka si Kalingap Dan. Ano, at uh, siyempre, tuloy-tuloy pa rin po ang pag-aaral ni Joy Diwata. Pwede naman po yun. Ano, na kahit mag-asawa na po sila, ay uh, nag-aaral po itong si Joy Diwata. Pero siguro ay uh, mas maganda po kung uh, makakatapos muna sa pag-aaral etong si uh, Joy Diwata. Ano po, kasi siyempre kapag uh, mag-asawa na po sila ni Kalingap Dan, ay magkakaroon po siya ng uh, talagang obligasyon. Ano, kasi hindi po biro ang pag-aasawa. Ano po, at uh, nandoon na talaga ang, ang obligasyon ni uh, Joy Diwata para kay uh, Kalingap Dan. Siyempre, kapag asawa na po niya si uh, Kalingap Dan, ah, kagaya nga po nung nasabi nila, ay yung daw po yung pagka nagkakasakit, ano, may nag-aalaga, ano po, pagka umaga may nagtitimpla ng kape. Kumbaga ay talagang obligasyon, ano. At uh, sa ngayon ay talagang nakikita po natin busy-busy sa pag-aaral itong si Joy Diwata. At kung madadagdagan pa po ng uh, obligasyon itong si Joy Diwata, ay baka maging sagabal po, ano, sa kanyang pag-aaral. Ito po ay uh, opinion ko lang. Ano po. <laughs> Siyempre kanya-kanya naman po tayong opinion, ano. Para sa akin ay mas maganda siguro na patapusin muna sa pag-aaral itong si uh, Joy Diwata, ano, bago po sila magpakasal ni Kalingap Dan. Upang sa ganon, siyempre ay uh, matupad yung mga pangarap ni uh, Joy Diwata para sa kanya at para sa kanyang pamilya po. Ang lalaki naman, kahit naman umidad po yan ng forty years old, eh, pwedeng pwede pa eh. Ano, bata pa si <laughs> Kalingap Dan, ano, thirty-one years old pa lang. At maghihintay na lang po siya ng ilang taon. Palagay na po natin uh, four years to five years. Ano, pwedeng pwede pa. Ano po, kaya sana ay makatapos muna ng uh, pag-aaral itong si Joy Diwata, ano po, bago po sila dumating sa kasalan. Pero kung uh, talagang gusto na po nila, siyempre wala naman pong makakapigil niyan. Ano, sila na po ang may gusto. Kumbaga ito ay mga opinion lang po natin. Ano po. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.